Okay, another day, another dollar na naman tayo. Uh, papasok na naman ang lola niyo sa trabaho ayaw niya. <laughs> Sabi ganun eh. But, I'm feeling a lot better today kasi nga, siguro dahil kakunti lang yung pasyente ko kagabi. Ang pasyente ko kagabi ay pito ba o walo? Tapos, nabawasan pa ng isa kasi namatayan kami ng isang pasyente kagabi. Pumanaw siya nung alas tres ng madaling araw. Yun. Tapos, nang mawala siya, may pumalit naman. So, back to pitong pasyente na ako. Yun. And apat kami kagabi na nagtatrabaho. Kaya hindi ganun kabigat. Pero, ang bigat minsan kapag uh, ang dami kong pasyente, mga seventeen. Ako lang lahat. Ang hirap, ang bigat. Pero ngayon, yun nga, sana ngayong gabi is hindi ganun kahirap. Pero parang dalawa lang kami ngayong gabi at hanggang bukas. But that's okay. Kaysa naman isa lang. Mas mahirap yung mag-isa ka. Naranasan ko nang mag-isa lang ako buong floor akin. Ang bigat. So yun, kapalit na ako ng damit. Magsusuot na ako ng aking uniform. And lalayas na ako.